Good day, everyone. This is Kuya SMB. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan ngayong araw, please like and share and subscribe this YouTube channel and share na rin this video na ito. So, ang ating pag-uusapan ngayon, mga kabunso, katimtak, katim Mamigs na patuloy na sumusuporta kay Mygz Molino is bakit laging dinadaan sa pangalan ni Mahal kapag naninira sila kay Mygz Molino? Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Bakit palaging ginagamit nila ang pangalan ni Mahal, ha? Kapag maninira sila kay Mygz Molino? So alam naman natin, mga kaidol, noon pang mga ilang taong nakaraang nakalipas, sa panahon pa ng nabuo pa ang Mamigs, na grabe ang issues, kahit nga si SM nadamay noon na binabato laban kay Mygz Molino. Ito, ang sabi ko pa nga noon na kung para sa inyo ay nagkamali si Mygz Molino, patawarin na lang. Kahit paano mapanatili ang kaayusan ng community ng Mamigs. Pero umarangkada pa rin ang issues. Kaya tapos may mga pumasok na mga bagong vlogger sa Mamigs community. Dito na nagsimula na naghiwa-hiwalay na ang Mamigs, Mygz and Mahal community na pinangunahan ng mga Team Palaboy noon. Kasi akala ng karamihan na Team Palaboy ang magiging gamot para mapatuloy ang pagsuporta kay Mygz Molino dahil magaling sila magsalita, magaling sila maghimay-himay ng salita para mapagbilib nila, mapaniwala nila ang tao sa loob ng Kabunso community at even the Mamigs community. <clears throat> Sorry. Ganun lang po dun, mga ka-idol. Why na yung ibang supporters, nakuha nila ang loob nila, ha? Dahil sa mga magagandang paghimay-himay ng mga salita ng mga Team Palaboy. Na they are not expected na ganito palang mangyayari at the end, na ginagamit pala nila si Mahal dahil sa sariling interest, na patunayan ng karamihan ng supporters through sa mga conversation na pinapalabas ng mga ibang vlogger din sa Kabunso community.
Okay? Ngayon, yung mga Team Palaboy, iba-iba rin ang dahilan na paninira sa kanila na gusto nila na magkaaway-away mga Team Palaboy. So it is not purpose kung bakit pinapalabas ng mga Kasiko Vlogger sa Kabunso ang mga conversation na yon. Pinapakita lang nila yon, maiklaro sa inyo, pinapakita lang nila yon para makita ng katibayan ang mga ginagawang nilang sekreto na ikakabagsak ni Mygz Molino. Ganun lang pang purpose yun. Hindi ibig sabihin na mag-aaway-away sila. Kasi hindi na kailangan yun eh. Kasi wala na eh. Wala nang maniniwala sa kanila sa mga ganong pang-uugalang ginagawa nila. Sa bagay, yung iba, ilan-ilan lang dyan. Ganun lang po dun, mga ka-idol. Why nagkawatak-watak sila ngayon? Okay? Ang nakaalis, ika nga, nakaalis ang Team Palaboy sa Kabunso community. Ngayon, lumabas sila sa community ng Kabunso, pero grabe ang mga banat nila kay Mygz Molino. Hindi man sila nagme-mention, pero iba nag-mention na ilan-ilan dyan na ikakabagsak ni Mygz Molino. Okay? Marami silang mga sinasabi against kay Mygz Molino na ito naman uulitin ko uli, na ang mga sinasabi pala the previous issues ay mga totoo. Iba, paano nila masasabi ang katotohanan? Eh, during that time, wala naman sila doon. Tama lang sila makinig sa mga issue noon. Ha? Kasi why na gusto nilang ma-memorize, gusto nilang kilitasin, gusto nilang busisiin ang issue noon ng Mamigs para sila makapasok sa community at doon din malalaman nila kung papaano nila ma-defend si Mygz Molino noon. Ganun lang yun. Wala nang iba. But mag-base over based on paano ipagtanggol, paano ipag-aruga, paano ipaayos, wala sila nun. Kasi ang iniisip nila ay ang paano maiangat ang kanilang channel at paano makakuha ng supporters. Ganun lang po doon. Why na kung anong mga issues ang dumarating ngayon, laging kasama si Mahal. Ang sabi ng karamihan, bakit hindi man lang ipatahimik nila ang kaluluwa at espiritu ni Mahal at makalaya si Mahal kung saan man siya ngayon naroroon. Ganun lang po dun, mga ka-idol, ang concern ng iba na bakit until now, ang tagal ng issue, until now, buhay pa rin. Guys, ang gusto ng karamihan, hustisya. Alam niyo, mga ka-idol, when we talk about justice, kung gusto ng justice, dapat ang mag-ano niyan, mga tesorero. Because they are family of Noemi Tesorero.
Pero okay, accept naman nila eh, kahit anong gawin nila. Dahil sa kabaitan ng tesorero, tinanggap nila yun. Sabi pa nga ni Jason, tanggapin kung anong nangyayari ngayon. Dahil wala na tayong magagawa dahil patay na si Mahal. Ganun lang po dun, mga idol. Doon na lang natin basihin, kilalanin na kailangan natin i-accept. Yung mga anik-anik na issues, yan lang ang pambato, yan lang ang binabato nila para masira si Mygz Molino sa pagkamatay ni Mahal, yung mga charity, yung sahod daw ni Mahal, yung utang daw ni Jason, ni utang daw ni Jetro Kerry kay Mahal, di ba ganung issue, pabalik-balik na may matagal na yan. Okay? Sa mga nandito, sa mga open-minded na mga vloggers sa Kabunso, kailangan din natin makipag, what we call this, makipag-ayos kung anong nangyayari ngayon. Ha? What I mean, marunong tayo magbusisi. Marunong tayo mag-obserbar kung anong nangyayari. Wag na ipagdamot. Ah, wag na i-welcome kasi ganun-ganun. Maraming mga dahilan. No, it is not. It means you are not legit of Mygz Molino. You are against of Mygz Molino. Why? Nagagawa mo yun? It's because of your self-interest regarding this community. Ang inalagaan natin, hindi lang si Mygz Molino. Inalagaan natin ito na ipagpatuloy ang Mamigs Community through sa pangalan ni Mygz Molino. Dahil ayaw kong mawala ang Mamigs Community. Dahil sa mga anik-anik na paninira kay Mygz Molino, yun lang ang purpose ko. Okay? Wala nang iba. Okay? Yun lang naman siguro ang the best na dapat gawin ng mga supporters. Walang kawalay, walang karapatan mga vloggers magsabi, "Hoy, si Pulano, hindi bawal na siya pumasok sa Kabunso. Hoy, si Pulano, bawal na siya pumasok sa Team Tak. O yung mga mamis, iwalay na." Nandiyan pa rin sumusuporta kay Mahal, sumusuporta kay Mygz Molino. Respetuhin na lang natin po yun. Huwag na ipagramot po, ma'am. Ha? Huwag na. Kasi kung ipagpatuloy mo ganang way pang-ugali mo, hindi ang yung ginagawa mo hindi pagsusuporta kay Mygz Molino, kundi sariling interest lang ang pinapairal mo. Nandyan ka na, malapit ka na kay Mygz Molino, eh, bakit kailangan pa ipagramot yan sa ibang tao? Gumawa ka ng way how to increase sa subscribers ni Mygz Molino. Ganun lang po doon, wag na ipagramot. Kung may nagawa mang kasalanan sa mga anik-anik na issue noon, you forgiveness. Magpatawad. Ah, ganun lang po doon. Sa mga supporters ng Kabunso, sa Team Tak, Mamix, ang patuloy sumusuporta kay Kuya SMB, patuloy sumusuporta kay Mygz Molino.
Magbusisi, magkilatis, mag-obserbar kung sino nagsasabi ng katotohanan, punto per segundo. Kasi ang iba dito, ginagamit nila ang kanilang talento. Ginagamit nila ang kanilang skill sa pananalita para makuha lang ang tao at maengganyo nila na makapunta sa kanilang community. At doon din nila nililigawan paano siraan si Mygz Molino. Ganun po. So sana bato-bato sa langit, ang matamaan ay hindi magalit kasi ito ang katotohanan. Why ito nangyayari ngayon, nagkakabukso-bukso na. Kinukumpara pa, marami akong viewers, kilala ako, mga ganun. Mas kilala ako. Si Mygz, kilala lang sa Kabunso. Ang tanong, si Mygz may pangalan na. Nakikita na siya sa GMA. Ikaw dito ka lang sa YouTube. Okay? Huwag kang maging mayabang kung ano ang narating mo ngayon. Nakilala ka lang dyan, nandyan ka, it because, yes, una, talento mo. Skills mo, na magaling ka gumawa ng content, na mapasagana, may ayos ang iyong channel. Ganun lang po doon. Don't compare yourself kasi noon nakigamit ka lang. Okay? Wag mong i-level ang sarili mo sa ginamit mo noon kung bakit nakilala ka dito. Magpasalamat ka na lang siguro kung anong narating sa channel mo ngayon, kung anong tagumpay ang naibigay ng channel mo ngayon. Dahil pinagpala din sa iyo yan dahil sa kagalingan mo din paano gumawa ng content dito sa social media. Ganun lang po dun, mga ka-idol, ang dapat natin pagbigyan ng pansin. Ha? Na sana naman nabigyan natin ng oras. Alam naman natin yesterday, death anniversary ni Mahal. Ha? Mega love shoutout kay Severo, siblings, all supporters ng MC, mega love shoutout. Ganun lang po yun. Umalis man ako sa MC, nandito ako sa Kabunso, I never, hindi ako nagbitiw, not good for the Makamahal community. Ha? Ang akin lang purpose dito, mga ka-idol, is ipagpatuloy ang Mamigs community through sa pangalan ni Mygz Molino na ayaw kong maitaob ang community na ito sa mga sariling interest na vlogger na gustong ipataob, gustong taapakan, gustong duraan, gustong babuyin ang pangalang Mygz Molino. Ganun lang. Ha? Sana naman maintindihan din ng lahat, maintindihan ng karamihan kung anong ibig kong sabihin. Ha? Wag na, ang akin lang point sa mga supporters dyan na Magbusisi, kilitasin, himay-himayin ang bawat salita ng mga vloggers bago kayo maniwala sa kanilang panliligaw sa inyo. Dahil ang iba dyan, naghahakot na ng mga supporters nila, katulad ng Team Palaboy. Na alam nila na wala silang sariling community. Kumuha lang sila ng mga supporters nila through sa Mamigs community, kung saan ang nagmamay-ari ay si Mygz Molino at si Mahal. Kaya, isip-isip din pag may time, mga ka-idol. Ha? Huwag agad-agad kasi magaling lang din sila magkuda ng kuda. Ha? Magaling sila mag bali ng kwento na gusto nilang ng kanilang kamalian maitama sa inyo, na yung gumawa ng tawa ay maging mamali sa inyo. Ganon sila kagaling magsalita sa harap ng kamera. Kaya mga kabunso, mga kamamigs, mga katak, gising-gising na. Ha? Ganun lang naman kay Kuya SMB ang gusto. Okay? Kasi nakikita natin dito, walang vlogger na naging successful na nanira sa kapwa-tao. Meron ba? Wala. Sumisikat ang isang vlogger kapag nakikita nila, napapansin nila na maganda ang kanilang mga ginawa, nagiging masaya sila, nagiging komportable sila, nagiging magaan ang loob nila kapag napanood nila yun. Why noon, na maraming tumangkilik sa tandem ni Mahal at ni Mygz Molino because of happy-happy lang, dahil sa good vibes ang kanilang pinapakita. Pero everybody, all, not all, almost supporters of Mamigs, they are disappointed sa nangyayari. Bakit yung happy-happy lang napalitan ng puro issue? Ngayon, bumalik si Mygz Molino ng ilang buwan bago ang pagkamatay ni Mahal, or more on charity siya. Pero yung charity na yun, issue pa rin sa ilan-ilan dyan. Okay? Ganun lang. Hindi talaga maiiwasan, mga ka-idol, na may ganun talagang mga tao na sumasangayon sa ginagawa mo. Kahit sa ginagawa ko ngayon, alam ko maraming hindi sumasangayon. Pero ako, I know naman, may sumasang-ayon din. Kasi ang gusto ko lang naman, mapanatili. Okay? Ganun lang po doon, mga ka-idol, na sana balang araw kung huwag naman gamitin na sana ang pangalan ni Mahal. Ha? Kasi ang iba, ginagamit ang pangalan ni Mahal dahil wala silang maibatong issue kay Mygz Molino. Ha? Ganun lang po doon. Ang kanilang lagi binabato, hustisya sa pagkamatay ni daw ni Mahal. Pabalik-balik na lang how many times.
Ganun lang po doon. Ayan, hanggang dito na lang muna tayo, mga kaidol. Balang araw siguro, magiging okay na, ha, ang lahat na. O sa panahon ngayon, mag-focus lang tayo kay Mygz Molino. Huwag nang pansinin sa mga anik-anik na issue sa nakakapaligid against kay Mygz Molino. Hanggang dito na lang again, ulitin ko po, share and like and subscribe this YouTube channel, Kuya SMB Vlog, ha? Ang at mga bagong supporters ni Kuya SMB, maraming maraming salamat po sa inyo, ha? Especially sa amang tayong kontinente ng daigdig, sa Europe, Timog Amerika, Hilaga Amerika, Africa, Antarctica, Europa at Asia. Maayong hapon sa inyong lahat at maayong gabi, tanghali po sa inyong lahat. Sana sa mga hindi nakasubscribe, please subscribe na po. Dahil ang channel na po ito, sa inyo po ito. Okay? Maraming maraming salamat po. Ha? Especially sa mga nagbigay tulong din kay Kuya SMB. Maraming maraming salamat. Ha? And of course, mega love shoutout din sa aking mga kadatihang supporters ng aking mga kagrupo noon. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Alam ko na po kung sino po kayo. At sana naman na maging okay kayong lahat, maging maayos kayong lahat, at keep good health na lang. Especially sa mga Molinos family. Hanggang dito na lang. Again, this is Kuya SMB. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day, ingat, God bless. Mabuhay po tayong lahat.